Ito guys, itong bangka namin. Samahan nyo kami sa pagpunta sa Balicasag. Pangalawang bisis ko makakapunta. Wala?
Wala, wala. Ano?
Ay, hindi nakabili ng short. Hindi nakabili ng short.
Diving.
Sige, di bali.
Ano to kasi
Salamat. Ay, kami lang pala pupunta eh. <laughs> Hindi sasama si... Ano pangalan mo din?
Chiki.
Ha?
Chiki.
Chiki?
Ah.
Oh. Ako si Cash. <laughs> Joke lang, joke. Okay, bye. Oh, mabasa na yung pantalon ko, malalim. Okay lang, okay lang, okay lang. Akit tayo rito. Yippee! Ay, salamat bro. Thank you. Hey, biyahe na kami sa Balikasag, papuntang Balicasag.
Okay. Ah, sige mamaya. Ah, sige te. Ah, wala, wala akong tapos dito. Ang sunscreen ka kiyan? Ayaw? Ito kuya, dira sa pikas no?
Sa loto dito.
Ah, dito.
Oo, di makita.
Di, pangalawang beses ko na makapunta ngayon. Marami mga foreigner. Scuba ba?
Oh, marami pa.
Oo, marami nung punta kami. Nagtaka nga ako dun sa Amerikano, ang galing mag-English. <laughs> Hindi marunong Bisaya. Ayun. Biyaheng Balicasag ito guys. Balicasag pala, Balicasag. Kulang ng G. Yung lagi kong binabanggit is Balikasa. Balicasag yan. Ganito yung sasakyan namin. Anak ng barko ito.
Man to, no?
Oo.
Para to sa may
San.